Sa ano, ang hawak ka sa parang
Ano yun si baril eh. Baril.
atras na muna.
<clears throat>
Iuli ang akong babae.
Ha?
Lo.
Ang ako sa mo, iuli.
Iuli.
Gusto mo doon namatay ka babae.
Iuli. Katas si Meme.
Uli daw yung babae niya. Yung siguro, yung jowa niya nga babae.
Kato si Meme.
Gusto niyang kunin ulit.
Iuli. Pero wala man namo gidala, Brad. Wala man namo tuwa man siya sa kuan.
Wala man diri abrad, wala man dito ang magi.
Wala na mo gidala kay wa man magdahom nga naa ka. Pero relax, relax lang ay kabala ka
Relax lang Brad, wala kami masamang intensyon.
oh. Amo atong iuli. Ug mao imong gusto.
Sige, sige, sige. Iulit lang namo to. Uy.
Oh, iuli na mo to. Relax lang, relax lang, Brad.
Oh, sige, uy.
Ayo. Ay lang.
Relax lang.
Iuli lagi na mo to kung sa imong kuan.
Oh, kanina na spirit ito.
Iuli na mo tong
Sige, huwag ka mag-alala Brad. Ano namin.
isauli na mo tong.
Uli namin sa iyo.
Hey, what's up mga kamigs? Yan, mga kamigs po natin dyan. Magandang magandang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ulit ang inyong lingkod po mga kamigs, ang Lucky Boy Adventure. Nagbabalik naman po tayo, no. Yan, sa araw na to mga kamigs ay hindi tayo nag-iisa, no. Yan pong ano natin na may pag may lakad po tayo ay siyempre may kasama po tayo. Yan si Choy Inato Ghost Hunter po yung kasama po natin sa araw na to, no. Sa araw na to mga kamigs, balikan po natin yung kung saan po nakita natin yung ano mga kamigs ba, kung saan po nakuha natin yung babae na nakatakas yung lalaki po. Balikan po natin yung kubo ah. So subukan po natin manmanan o i-update natin kung bumalik pa ba doon yung lalaki po mga kamigs, no. Kaya asahan ko yan sa inyo ah. Sama-sama tayo hanggang sa dulo itong video. Kung bago lang po kayo napadaan, baka pwede po kayo mag-subscribe, mag-like at mag-share sa aking munting channel po mga kamigs, no. So umpisahan po natin. Ayan mga kamigs, uumpisahan na po natin mga kamigs, no. Susubukan po natin, balikan po yung manmanan po natin o i-update po natin yung ano mga kamigs, no? Yung kubo mga kamigs ba, saan po natin nakuha yung babae na nakatakas yung lalaki. Kaya balikan po natin, baka ano natin yung lalaki, matsimpuhan natin doon.
Iba pong dinaanan namin na ano, shortcut ito para mas madali tayo makapunta doon sa kubo.
Dito po kami dadaan mga kamigs, medyo sa ano, yung medyo malinis-linis ba, para shortcut po ito.
Ano yung lugar?
Grabe, daming, ang dami pong insekto na
Ang daming insekto. Basta ano, hapon, ang daming lumalabas na insekto dito. Parang yung dahon ng mga idol, parang sumisigaw, parang talong, pero
mga kabis, parang may gumalaw dito doon, no? Kaya inano ko yung kampo natin mga kabis, no? Doon man mga kabis, oh. Parang may nagtatago. Diyan, diyan. May nagtaka, may nagano ba, may nagtanong kung bakit pa daw tayo binalikan o bakit daw tayo babalik doon. Ano daw ano natin? Bakit pa daw tayo pumunta doon, no?
babalik tayo para hindi kasi ang dami nang nabiktima ng lalaki.
<clears throat> Para matigil yung kasamaan ng lalaki po, no?
Ang hirap ang biktima ng lalaki.
Dapat mahuli natin yun.
Yun yung focus natin ngayon.
Oo.
Hulihin natin yung lalaki.
Mga kabis. Pero hindi yun basta-basta hindi yun basta-basta na magpapahuli, no? Dahil po ano yun eh. Ano na yung tawag nun, ano na yung kaluluwa yun ba, nabinta na yun sa ano, nabinta na yun kay Lucifer yung kaluluwa nun, kaya hindi yun basta-basta susuko. Talagang lalaban yun ng patayan. Oy, oy, oy. Ito.
So ayan mga idol, no? So papunta kami ngayon sa kubo. At may dala tayong sibat. May dala tayong sibat para ano.
Up, up.
Ayan. So panoorin niyo po ang video na to at sana po samahan niyo kami sa hapon na ito.
Parang may nagtatago dyan, no? Parang may nagtatago dyan ba?
May nagtatago. May nandoon sa malayo.
Doon ba? Hindi kaya tayo inaabangan?
Insekto eh. Ang daming mga insekto talaga dito. Pero kapatay tayo ng insekto.
Parang inaabangan tayo, Chay.
Ha?
Inaabangan siguro tayo.
May tao?
Eh, parang inaabangan tayo ba? Parang may ano doon, oh? May gumalaw doon.
Saan banda? Doon sa unahan?
Eh, ingat lang tayo.
Huwag kami, may sibat naman ako dala.
Sisibatin mo.
Pang ano.
Agoy na nag-abot sa yuta.
Hala, yati daar lagi oh. Na amao lagi ni oh.
Asa man mo?
Kasi atras muna.
Asa man mo?
Brad, pa doon kami dito sa kubo.
Mag-isa mo dito sa kubo? Ha?
Wala na pusil. Mga kamis, may baril mga kamis oh.
Mag-isa mo sa kubo?
May itak pang dala. Yan yung sinasabi ko kanina.
Mag-vlog lang. May pupuntahan kami doon sa kubo.
Live? Pambuta ko na yung tiyan.
Ito muna, ito. Ano, may dala siyang itak at saka ano, may hawakan siyang parang
Ano yun siya? Baril eh. Yan na yan. Baril.
ano.
<clears throat>
Uli ang akong babae.
Ha?
Lo,
Nag-abot ng kumo, uli. Gusto mo doon mga mati ka ng bata.
Iuli. Iuli. Asa man?
yung babae niya.
Si Meme?
Yung siguro, yung jowa niya nga babae.
Kato si Meme?
Gusto niyang kunin ulit.
Iuli. Pero wala man namo gidala brad, wala man namo tuwa man siya sa kuan.
Wala man diri, Brad. Wala man dito ang magi.
Wala na mo gidala kay wa man magdahom nga naa ka. Pero relax, relax lang, ay kabala ka
Wala lang, Brad. Wala kami masamang intensyon.
oh. Amo atong iuli. Ug mao imong gusto.
Sige, sige, sige. Iuli na lang mo to. Uy.
Oh, iuli na mo to. Relax lang, relax lang brad.
Oh, uy, uy, uy.
Ayo. Ay lang.
Relax lang.
Iuli lagi na mo to ug unsa imong kuan.
Oh, na, sige, baka.
Iuli na mo tong
Sige, huwag kang mag-alala ba sa ano, ano namin.
isauli na mo tong up, up, la, la.
Uli namin sa inyo. Tapos mo na lagi, boy.
Uli dayon to, uli.
Pero wala man namo gidala gud, wala na mo gidala brad, pero amo tong iuli. Amo tong iuli nga wa ginamo to, amo mo tong namo tos mga mayong
Uy.
to. Ayun.
Kaya to ginawa na. Basta uli akong kan.
Kauban to, kauban to.
Basta kasi.
Nani kauban. May kasama siya.
May
Asa man namo dalahon ug among iuli? Asa man namo siya?
Sa inyong gikuhaan.
Ah, sige brad, iuli na mo to.
ay gabala ka, Brad. Kay uli na mo.
Ayo. Oh.
Ay ko yung sundi.
Tama to dito, Lucky Boy.
Balik dahil karon dayon.
Sige, kuha. Among kuhaon brad.
Baon sa namo.
Sige, kuhaon na mo tong kuhaon na mo si Meme.
Ay ko sundi ha, karon ha.
Sige, sige. Kuhaon na mo. Iuli na mo to.
Oh.
Sige, sige.
Ayun mga idol.
Harang man tayo mga bisyo, no?
Parang may kasamahan siya, Lucky Boy. Oh?
Turo. Kauban to niya ba?
Ha?
Kauban niya.
Parang may inihaw yata dito.
Biktima dito.
Ha?
Dito biktima mara magisapungan ba ba?
Mura man siya. Syagit.
Sagit bagi ipit.
Ano idol?
Pero lakaw to. Pero dito sa padulong.
Terus tuh.
Pauli daw niya, Joy.
Boy. Sundan natin, boy.
Hindi pwede.
Wala na sa sikaupan. Nagisikaupan.
Parang marami dito isa.
Tago, Choy, tago sa Choy. Tago sa diha. Basig nagtuo na siya og kuan ba. Basig naniid na.
Doon na tayo.
Basig panid ta.
Doon siya papunta.
Pero lakaw.
Doon siya papunta. Doon siya.
Iyaram tong gilabyan.
Doon siya
Tara, tara. Tara.
Sundan natin. Huwag natin maniwala sa kanya, Lucky Boy.
Tara.
Sundin natin siya, parang may biktima siya umiiyak doon, no?
Lalaban tayo na sa bayan kaso may baril pala siya eh.
May baril. Saka may itak pa.
May itak pa.
Delikado. May iba. Oh.
Ito.
Parang boses ng
Dili. Mga dito sa buntod oh. Basig mo ito yung atuon. Tara, tara. May sakit ba? Batay lang diya. Kan magkapapa na siya.
Sino yung umiiyak dito? Nasa malayo siya. Nalakad.
Grabe. Grabe yung...
Parang dito yata yung umiiyak eh. Pero,
Hindi kayo doon sa...
tumahimik.
Hindi kayo yung pinatay? Hindi kaya yung pinatay, Joy?
Kaya nga, baka may biktima dito.
Tara, tara. Sundan na ito. Itong... Tara.
Tara, sundan natin.
Hindi lang tapa, ano no, hindi lang tayo masyadong magpapalapit. Baka barilin na tayo niya agad ba? Hindi na siya mag ano. Gusto lang niya na isauli natin yun si Mimi. Mimi man yun, Joy?
Oo, si Mimi, yung dalaga ba?
Yung dalaga. Gusto niyang
Gusto niyang kunin. So, anong gagawin natin, Lucky Boy? Gusto niyang kunin yung babae.
doon muna.
Delikado naman kapag ibigay natin.
Ano,
Mapapahamak yung babae at saka kasi marami kasi siyang nabiktima na babae din.
hindi na tayo pwede, hindi na tayo papayag na ibigay natin yun. Yeah. Magano tayo. Hanap tayo ng magandang paraan upang para walang mabiktima yon ulit ba. Hindi natin isasauli yon si Mimi. Gagawa tayo ng paraan, hindi natin isasauli. Mahuli pa natin yung baba, yung ano na yun, yung lokong yun.
Iyak na dito.
Huhulihin pa natin yung lokong yun.
Oo, huli niya yung babae, ano, lalaki.
Yung lalaki ba?
Yung jowa niyang babae.
Yung jowa ng babae. Pero kailangan makaano tayo ng magandang paraan. Kailangan tayo makaisip ng magandang paraan. So kung
Dito siya dumaan eh. Ingat lang tayo, Lucky Boy, baka marami siyang kasama ah. Harangan tayo dito.
tingin-tingin lang sa taas. Ano lang dyan sa taas na. Itong yung parang sumigaw ba na parang iniipitan yung bunganga.
Kaya nga eh, may umiiyak kanina eh. Sumisigaw. Baka yun yung nabiktima niya.
Baka isa yun sa mga naano niya, no? Baka isa yun sa mga kasama niya. Ano ba? Mga kasamahan niya tapos biniktima nila.
Oo.
Yun yung pinakamaano, no? Yun yung pinakatakot po na
Nakakatakot yun. May baril.
nakakatakot po yung
Baka isang bala lang tayo, hindi na tayo makablog.
ano daw tayo, paputukan daw tayo niya. Medyo pataas yung bundok. Tara, tara. So yan mga kamigs, no? Kailangan po natin makahanap ng magandang paraan po mga kamigs upang paano natin yan ano, paano natin yan mahuhuli at
Ayan, malapit na kami sa kubo. Baka nandun yung lalaki. Nagbantay. Pero anong gagawin natin, Lucky Boy? So dapat magplano tayo para huwag natin yung ibigay yung babae, delikado. Mapapahamak yun.
kulata, ano niya na, binugbog niya yung babae.
Oo, binugbog niya pero
Yung nakuha niya, binugbog lang niya.
hindi pwede yun. Hindi pwede yun ibalik kasi nasa atin na yun eh.
Pinapasarapan pagkatapos pinapahirapan. Grabe, walang hiya yun.
Kaya nga eh.
Pagkatapos niya nagpapasarap, inano niya, binugbog niya.
Kaya nga eh.
Ingat ka lang dyan, Joy, ha. Baka dito lang yung nagtatago, Joy. May baril pa naman yun at saka may itak.
May baril, delikado yan ah. Hindi tayo buhay yung ano, kapag mabaril tayo, di na tayo makablog. Wala.
Patay tayo nun.
Wala na tayo na i-upload.
Tigok tayo. Pag kailangan mag-ingat tayo.
So yun mga idol, malapit na kami sa kubo. So pinag-iisipan pa namin ngayon ni Lucky Boy kung anong gagawin kasi ayaw namin talaga ibigay yun.
Kung uuwi pa tayo,
Huwag na muna tayo uuwi.
hindi, kung uuwi pa tayo, baka
Oo. Mapahamak pa tayo.
mapahamak pa tayo, no. Nandito naman lang tayo.
Malamang siya dito. Baka nagtatago dito Lucky Boy yung lalaki. Mag-ingat lang tayo dito sa gilid.
May ano naman ko dito, may mga dala naman po akong may dala akong mga gamit dito.
Ang dami namang rambutan. Yung mga rambutan, ang daming bunga oh. Ano?
Asa na katong tipaklong na yun? Yung ano mga kamis ba?
So, anong gagawin natin? Dapat magplano tayo.
Dito tayo banda.
So, ayun, malapit na kami mga idol sa kubo. Pinag-iisipan pa namin ngayon ni Lucky Boy anong gagawin. Lakad-lakad muna kami at masid-masid sa gilid. Baka biglang susulpot na naman yung mga tao. Yung mga bandido o mga aswang.
Baka bigla na yung lilitaw ba? Baka lilitaw lang yung agad yung lalaki.
Kaya nga eh, baka lilitaw agad. Papahinga muna tayo, Lucky Boy. At pag-iisipan muna natin kung anong plano.
<sighs> Ano to eh?
Ang gagawin natin? Punta tayo doon sa kubo.
Wala. Ano siguro, mas maganda siguro no kung sabi niya si ano daw eh, si kunin, ibalik daw natin si yung babae niya no.
So ayun mga idol, no?
Ibabalik daw niya. Ito siguro ang dapat natin gawin no.
Isip ng lalaki.
Abang lang po kayo mga kamigs, abangan niyo mga kamigs kung ano pong dapat natin gawin po mga kamigs no. Abangan niyo po mga kamigs kung ano ang gagawin natin upang maano natin yung lalaki po mga kamigs ha.
Saglit.
Sige, pahinga muna tayo saglit po mga kamigs. Tapos
Abangan niyo po sa susunod pa namin mga upload kasi hindi na
tuloy po tayo sa kubo upang maano natin yung hinihiling po ng
kayo para
lalaki ng kanyang jowa po no. Pero hindi tayo papayag na iano yung ibigay po natin yung kanyang gusto no. Hindi po tayo papayag na ganun pong mangyayari. Kaya sa abot po ng ating yun makakaya ay ano natin.
I-ano natin po mga kamix, no? Pipigilan po natin yung kanyang kasamaan po mga kamix. Sige. Pahinga muna tayo saglit at nang makapag-isip po tayo ng magandang paraan pang paano po natin siya mahuhuli na hindi binibigay ang kanyang gusto. Pahinga muna tayo dito saglit.